Hello guys! Welcome back to my channel. Sabi nila, walang ambag ang ABS-CBN sa tagumpay ng SB19 Boys ng 1Z Entertainment. Paano naging matagumpay ang karera ng SB19 lalo na sa concert? Lahat ng concert, international concert ng SB19, may ambag ang ABS-CBN. Ang 1Z Entertainment ay nakipag-negotiate sa ABS-CBN para sila ang ma-assign, ang ABS-CBN ma-assign sa pagbebenta ng ticket abroad. Yun ay TFC. I Want TFC. ABS-CBN din po yun. Ang may-ari nun, ABS-CBN. Bakit pinili ng 1Z Entertainment at SB19 ang ABS-CBN Network, hindi ang TV5, hindi ang GMA Network? Bakit? Dahil kahit walang franchise ang ABS-CBN, nanatili ng malawak, dati ng malawak ang coverage ng ABS-CBN. Marami na silang fan base, marami na silang community base sa iba't ibang sulok ng mundo. Community or fan base nila. For example, sa buong Amerika, buong Canada, buong Asia, ang mga OFW ay nakadepende doon sa I Want TFC or ABS-CBN kung sila ay manonood ng mga entertainment, Pinoy entertainment, mga teleserye, pelikula, at mga balita. Bali, doon na nasanay ang mga OFW kung kailangan nila ng entertainment o balita sa buong mundo o buong Pilipinas, ABS-CBN or TFC, the Filipino Channel. Ngayon, ang tanong ng taong bayan, magkano ang patong ng ABS-CBN? Magkano ang kanilang commission bawat ticket na kanilang binibenta? Yan po yan ay under business transaction. Sa kanila na po yan, sa kanila under 1Z Entertainment, SB19 at ang ABS-CBN. I mean, nasa usapan nila yan kung magkano ang patong ng ticket o tickets at magkano ang commission at incentives ng ABS-CBN.